Yung laptop eh.
Ito naman ito, Madam Kira.
Galing ba? Natatanggal yung ano eh. Epidermis.
Ay,
<laughs> Di ba?
May sunkiss.
Ah, ano? Cuticle pala tawag doon.
Cuticle. May sunkiss, oh. Effect yan.
Eh, akala ko nga ilaw eh.
Hindi ba yan?
Ayos.
Ma'am.
Hindi pa masakit.
Mama, ano nga ulit to?
Ay.
Ang linis na.
Okay.
Eh.
Temperature surface. My dick.
Sana mas maliit yung akin. <laughs> Sabi mo.
Hindi, feeling ko wala akong ingrown, ano, dry skin. Madami.
Hindi naman po pwede yun, ma'am.
Disclaimer na eh.
Hindi pala pwede yun.
Baka nga. Dapat gano'n natin ang reaction.
Parang taba nga ng semen.
Baka nga.
Dami laman yan.
Taba nga, oh. Taba ng ganyan, di ba?
Ang daming laman yan.
Kala nyo mataba ako, hindi. Ingrown lang talaga yun.
<laughs>
Ay, nako.
Eh ate, yung part na yun, yung, kinuku yung kinukulkulan ako, yan.
Jumbo.
Lagi siya namamaga. Kasi hindi niya nakukuha.
Nasusugat. Nasusugatan.
Ah, ang ano po, nung minsan namaga siya tapos gumaling, nung dinala ko sa ibang ano, may naiiwan daw.
Normal naman po yung pag nasugatan gumaling. Sasabihin may naiwan.
Mm. Pero ano talaga naging cause nun? Ba't namaga yun?
Nasugatan po.
Nasugatan niya.
Hmm. Ayan, ang nipis na.
Eh.
Ang nipis, ang kapal ng dry skin.
Siguro kakukutkot talaga.
Ikaw pala may wala na dry skin mo.
Mm-mm. Si Maan talaga eh.
Meron ka na bang naging ano, te? Ma'am, sobrang kapal po nito. Doble po bayad niyo.
Hindi po, triple po. <laughs>
Lugi po ako dito.
Yung ang dry skin yung patay na cell.
Mm-mm.
True. Patay.
Ay.
Patay na sa...
<laughs>
Dragon Ball yun.
Patay na cell.
Kala mo ah, batang nineties yan. <laughs>
<laughs>
Natay ni Gohan.
Eh, na, nasilip lang kami sa bintana niyan eh. Ayaw kami panoorin, oo.
Pagsasarahan pa, no?
Sakit, mama.
Hindi po. Ay, naku, umot.
Ang laki.
Huwag niyo po pinangungunahan yung sakit po. <laughs> Hindi po.
Balikan kayo, ma'am, meron pa.
Parang kalyo.
Ako wala, matindi talaga yan. Pag binasabi balikan, ako matindi.
Ay.
Ikakram.
Ito, madalas hanggang dito lang.
Babalik ko na.
Yun, hindi.
Mm.
Ano?
Konti lang kakat ko, ma'am, kasi overcut na siya eh.
Tingnan mo yan.
Nalihis na.
Ikaw din pala, overcut ka din.
Capilar yan. Sino mo ilang taon na yun si Capilar, ay pa tumigil.
Ay, magpahinga.
Bata, baby-baby pa yung apo niya na nanghihingi sa kanya, bari.
Ma'am, anuhan mo ha? Kasi parang ano na eh.
Ay, sige po.
Wala na akong ikakat na kuko. Parang nakat na. Na iw, ayan oh. Ma'am, medyo didiin ko ha.
Sige po.
Masakit.
Parang ayos yun ah.
Persado na yun ah. Hindi kasi. <laughs>
Pit-pit na eh.
Grabe.
May pag-iri na sa pagtulak eh.
<laughs> Ma-
Sarap. Ayan o.
Inaamoy niyo mo ba yun? <laughs> Pag natanggal.
Oo, nang-aamoy din talaga ako noon. Pero sa tingin ko walang amoy kasi hindi ko naamoy eh.
Wala, te. Nililinis ko naman yan.
Yun na.
Pag natanggal sa mingaw.
Malinis naman yan sa paa si Maan.
<laughs>
Naman sa akin.
Nasa malayo na nga. Naku, madam. Kanina ka pa talaga nila inaano.
Tagal na maintenance.
Ah, di ba? Nawala na.
Di ba wala nga rin mga ano, lupa-lupa?
Ate, sa Facebook, yung nasa U S siya.
Ano kaya?
Pepperoni.
Tapos naglilinis siya ng ano.
Oo, kaya.
Oh, ayan.
Ano man?
Ano, kuko? Starbucks. <laughs>
Naglalagay siya ng ano. Naglalagay siya ng bulak sa ilong.
Ah!
Pag naglilinis siya ng kuko.
Sino?
Vlogger sa U S.
Hmm? Grabe naman yun.
Kasi ba? Ganda nito. Gusto ko ganito kapag may kwarto. Yung yung nakalubog.
Ma'am, medyo babaw sa buhok ko.
Eh, may ganitong layer na ano sa kisame.
Ay.
Tapos lalagyan mo L E D lights.
Sakit, ma'am.
Hindi po.
Cove, cove, cove. Like ano yan tawag niya, cove.
Cove light. Cove ceiling.
Mm-mm. Lalagyan ng L E D lights.
Kailangan marunong ka maglinis niyan kasi babahay na alikabok yan.
Ganun kwarto ni Niana eh. Yung pinapunta niya ako nung bahay.
Siguro di naman ganong aalikabukan yan, ma'am, kasi laging nakasara yung pintuan na bintana.
Opo, tama po. Ay, ang nakakaalikabok daw po ng ceiling ay yung nagwawalis.
Hmm.
Dapat.
Sinangan.
Mm-mm.
Wala, laging nakasara po ang bintana namin pintuan. <laughs> Nabubuksan na yun pag may papasok na customer.
Linis niya.
Opo.
Mm.
Eh, seven sa umaga, seven sa gabi. Sarado na talaga. Wala nang bukas-bukas.
Mm.
Maalikabok din po yung hangin dito sa inyo nung hindi pa kayo nagaganito, ano?
Ay, opo. Ay, opo, pasok po yan. Ay, nako.
Wala na mga sasasakyan.
Eh, eto na.
Puto.
Yung mga maliliit, okay na.
Mm-mm.
Diba?
Doon na tayo sa ano, pinali.
Mm-mm.
Punta na tayo sa
Main event.
Sa
exciting part.
Hmm.
exciting part.
Ako na Thank you po.
Yan!
Sakto. Jackpot, mega love.
Ito ba po? Sakit, ma'am.
Hindi po.
Ay, avocado.
Hmm?
Avocado yung ano.
Uh-huh.
Pero meron pa eh. Ma'am, relax mo lang yung daliri mo. Yung daliri lang. Yan. <laughs> Lang ah. Iisipin ko muna kung nasaan yun. Yung mga tigas na parte na yun.
Doctor Strange si ate. Yung pinapanood, hinahawakan lang.
Hmm.
Mm.
Tapos alam niya kung saan yung mga ano, Stranger.
Doctor Stranger.
Doctor Stranger.
Sino yun?
Yung Korean movie.
Si... Parang
Na pag hinawakan niya na alam niya na kung ano.
May English.
May
Mm,
May English siya tita.
English.
meron po. Doctor, si Shawn Mendes.
Mat matagal masyado kapag English.
No, it's Good Doctor yun.
Si ano, si E T.
Hindi po parehas ang dati.
Siya yung doktor na gumanap sa English movie. Yung Korean, pwede mo rin siya na...
Good Doctor yun. Ang Good Doctor, Good Doctor din sa Korea.
Oo nga pala. Oo. Korean. Pero pwede baguhin yung salita ng English.
Di ba masakit, ma'am?
Hindi po.
Ang kulit din sa brain train eh. Kahit yung mga ano, yung mga, kasi di ba yung mga teacher doon karamihan U P graduate.
Mm.
Sorry po.
Sige po.
Tapos yung, meron sila di ba mga assistant na mga parang, wala lang, proctor lang gano'n. O kaya nag-aasikaso na kung saan ka pupunta ang room gano'n. Pati sila lahat U P student o kaya U P graduate.
Ang alin, ang
Hmm.
Yung mga proctor, tas yung mga nag-a-assistant na dito po sa room na to.
Yung nag-a-accept sa mga ano, bukod doon sa mismong instructor.
Oo. Bukod sa mismong teacher.
Hmm.
Hindi ka, basta siguro baka lahat na nandun, U P.
Kasi sabi nung ano, nung proctor namin kanina, ano, galingan niyo sa U P C A T, good luck, kasi yun ang pinakamadaling exam sa U P. Kasi ako hirap na hirap na yun. <laughs> Sabi niya gano'n.
Ba't nag-aano din siya?
Estudyante lang siya sa U P.
Hmm.
Galing nga eh.
Eh, yung mga nakapaskil doon na gra- na passer, buong brain train yon, buong Philippines.
Ano yun? Oo, pero ano yun, mga bata.
Oo.
Oo, pang grade seven.
Pang grade seven.
Pero pang ano na siya, result ng buong brain train.
Parang.
Or sa Calabarzon lang.
Parang buong brain train.
Oh, di ba konti pa yun? Napakadaming branches ng brain train.
Mm.
Diba?
Hindi ko rin na sigurado eh.
Hindi natin nabasa yung buong tarp eh. No?
Hindi, oh, tsaka ano yung nakalagay doon, main campus ng ano, ng isang school lang. Eh, hindi naman lahat
Oo.
Mm.
makakapasok doon.
Mm, mm.
Oo, oo. O, kailan na kayo ulit? Wala na. Eh, ano pang kulang natin?
Teacher. Tapos yung ah, mga tungkol sa ano, trabaho.
Kay Papa yung, yung income.
Ano naman to, inalipad na Adidas?
Saranggola. Saranggola.
Hugis Adidas sa saranggola.
Yun.
Hmm. Magpa-picture ka na kay Ninang doon sa office para white ang background mo. Yung maganda ang tulog.
Dito kaya, dito na lang.
Uy, picture ka na dyan, oh. Ito bagong-bago, oh.
Ayun oh!
<laughs> Pwede ba?
Dali, tayo
<laughs>
Yung
ka na dyan,
Naka-white shirt
mag, oh, maganda
picture na kita.
ako eh.
nga yung pati ang ano mo, hindi ka mukhang puyat.
O, dali.
Kailangan ba white yung picture tingnan?
Hindi,
Ba't tayo ka na?
Hindi naman, para lang presentable ba?
kahit ano naman.
Oo.
Asan cellphone mo?
Sa'yo na. Bahala ka na.
Magkano po kasi yung magpapasa ng application?
Dalawang daan po yan.
Dalawa na.
Grabe naman ito. Dapat hindi kayo yuko ah.
Parang mana- narerep na, anong tawag doon? Na gaganyan ang face kapag ka-selfie eh.
Eh di babalik ulit.
Hindi, para lang po makita niya.
Hindi kahit ilang ulit.
Ang lalim na, no?
Dalawang daan lang naman. <laughs>
Ang ano yung buhok mo nasa mata mo.
Okay lang yan, girl. Para kunyari wala akong pangpagupit.
Parang mamahirap.
Wala nang oras magpagupit at busy
Sakit,
May ano yun may
kakagupit.
ma'am?
Hindi po.
background.
Ano ka sa?
May ano, may ilaw.
Okay lang yan. Okay lang yan.
Hindi dapat.
Para walang pampa-studio. Okay na yun, ano.
Oo nga, an- ano lang, yung siya lang talaga ang gumawa.
Kasi, pag hindi nila pagbibigyan niya pag mayaman.
Mm. Ah, sila na magsasubmit ng requirements ng sa U P?
Oo, magsasubmit.
Hindi po, na online ninang.
Ah, akala ko sila na rin eh.
Yan ay nasa Walter na. Umatras pa ng pagpapagupit, ng pagpapapicture yan.
Sa mahal.
Hindi kasi sabi ni Niel, si Niel nagpa-picture lang daw sa bahay niya.
Kasi lahat daw sa bahay lang nagpa-picture.
Sakit, ma'am.
Hindi po.
Ito na yung huli.
Opo.
One last cry.
Ganda pati ng ilaw ni ate.
Mm-mm. Kahit naglakad-lakad ka din nasasakit.
Mm-mm.
Sorry po.
Okay lang po, hindi pa po masakit yan.
Mm. Wala.
Mm-mm.
Mm, sabi ko na. Mm.
Kailan ka ulit?
Dapat twenty-one siya magpapa-schedule, birthday niya.
Hindi, twenty-one ay ano po, Wednesday.
Ah, no, Sunday.
Mm.
Malamig ba? <laughs> Kaya ayoko pumesto dyan eh.
Oh, pwede na yung twenty-seven.
Kinakabahan siya. <laughs>
Grabe, mama.
Moment of truth.
Dami mo tinatago ah.
Wow! Magic word. <laughs>
<laughs> Ilang buwan na ba to?
Matagal na yan, ma'am. Kasi nga, pag nag, yung sa amin kasi, yung nagpe-pedicure doon, parang ano lang, push-push lang, tapos gupit-gupit. Tapos wala na.
Hmm.
Kahit sabihin mo meron pa, wala daw. Bawal ba yun, ma'am?
Hindi ko po alam, ma'am eh. Sa nanganak lang po ang alam ko eh. <laughs>
Kutkot ka, oh.
Lalo pag sa dulo-duluan.
Mm-mm.
Hmm.
Tapos wala akong maramdamang sakit. Pero pag may naramdamang sakit, ma'am, tama na.
Tigil mo na yan.
Tama na
<laughs>
Oo, totoo.
yan.
Kasi ngayon nga, yung nagpe-pedicure dun sa amin sa Parañaque, sobra talagang ano, masakit talaga.
Mm-mm.
Saan po ba talaga kayo? Akala ko may taga Cavite kayo. Ba't napunta